Tignan mo, guyod, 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 guyod. Guyod, guyod, guyod.
Thank you, Lodi.
<laughs> Grabe, may nakita akong plato ito. Ito sinasabi ko. Parang may tama to isa. So, wag na yan. Ito, isa, dua, tatlo. Medyo luma na to. Pwede pa yan. Hugas lang to. Ito. Grabe. Mga katropa, dito sa pangalawang pesto, ano? Ito. Ano ba yung plato na yan, no?
Wala, may damage yan.
May dami. Ito may platito. Uy. Dito, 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 dito. Isa lang, sayang. Wala mga kapares. Ay, ito. <laughs> Tingnan nyo mga katropa. Oh, ha? Naka-plastic pa, oh. Oh, ha? Oh. Yun. Ang ganda nito, oh. Dalawang bandihado. Yan. Pares muna natin. Pares yan. Oh. ID, oh. Palagyan ng ID. Ay, ito. Dito mga tropa, meron dito. Ano to? Ganda ng isa, oh. Isa lang. Pero maganda. Wala mga kapares.
Warmer.
Maliliit na baso. Ay, ito. Yun, oh. Nakakarton. Ito yun, oh. Ito yun. Nasaan yung kapares? Ito pa. Yun. Ito yun mga katropa, oh. Ito. <laughs>
Oh.
Lagyan natin to.
Yes, yes, yes.
Puro ano, may maliit na ano, palatito. Ito.
Oh.
Ah, ano, tea bag ba lalagyanan ng ano, tea. Ayun, may nakita ako. Tingnan ko to.
Green ng kulay.
Oh. May bag pa, oh. Tingnan ko maganda ba to? Eh, ito.
Ano ba dyan, Lodi?
Mga platito pares.
Ano na dyan, Lodi? Para maliliit, Lodi boy.
May damage pala ito.
Ayan.
Wala na tayo masyado makuha. Lodi, yung bag na yan, pula na yan.
Ay, ito pala, hindi natin natingnan.
May pira.
Agoy, ang ganda oh.
Ha? Tingnan nga. Kung hindi mo kunin, kunin ko yan.
Titingnan ko. Oy!
Tingnan mo muna, baka may pira.
Lodi! Dito ka!
Ano, may pira wala?
Titingnan ko.
Minsan may pira yan eh. Sabi ko na eh.
Nakasarado pa.
Ayan oh, pira oh.
Oh, di ba? 50 pills.
<laughs> Hindi, 100 pills to.
100 pills. O di, tsaa din, pantsaa din yan.
Oh, 100, ibang pira.
Ang ganda nito ah. Walang damage ah.
Ha? Oo ano?
Walang damage ah.
Pambata.
Oo. Kunin mo na.
Akin na.
Ah, sayang.
<laughs>
Ito, may platito pa dito. Tingnan ko kung okay ba to. Ang ganda nito. Laki ng basag. Ito. Ay, sayang.
Ito, Lodi.
Pangit. May ano sa gitna.
Ibang babaw. Ito, lagay yung bangos dito. Isang pirasong bangos. Ito ah, isang pritong bangos na pulutan ah.
Ito. <laughs> Hindi ito iba kapares kasi. Hiwa-hiwalay.
Talaga naman. Ay, ay, ay. Ay, ay, talaga.
Ha?
Ay, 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 ay. Sira yun. Ito, to. Ayun.
Yan. Ano ba yan?
Ayun ko. Ano yan, may bukol eh.
Nasa lalim.
Oh.
Yan, yan, yan.
Ayan!
<laughs> Kunin ko na to.
Yan! Ay, sa'yo na.
<laughs> Lodi, ang ganda pa niya, no?
Naunahan mo pa ako dyan ah. Ano yan? Ah, may
Hindi, hindi, ito.
ay, ayaw ko na. Masyado maliit. Ah, ito. Ayan, ito. Oo.
Ano ba to? Pan-display lang. Sobrang liit naman to. Kaya parang pan-display lang, no? Ang ganda pa naman sana. Ito, ito, ito. Ah! Agoy. Marami pa doon pero hindi pa pinamimigay. Abang-abangan natin doon mga katropa. Ang dami pa doon, no? Jackpot tayo ngayon. Puno na naman tayo ngayon ito. Ang mangkok na maliit, oh. Parang meron pa dito sa ilalim. Yun! Sabi ko na nga ba, oh. Ay, ito lang dalawa. Kulay. Ano to? Para saan to? Hindi ko alam.
حلو قوي بس الناس المنظر.
Tignan mo, guyod, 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 guyod. Guyod, guyod, guyod.
Thank you, Lodi.
<laughs> Grabe, dami. Hello, oh. Laki oh.
Doon tayo
Dito, dito, dito. Ako, dito marami. Dito napakarami. Ito, ito. Agoy. Pili tayo, pili, agoy. Ito pa. Oh, di ba? Gaganda oh. Dalawa lang. Basag oh. Ano may kapare sa nito oh. Ay. Yan. Glass? Ah. Ganda pa ng pitsil oh, may takip. Lode, gusto mo ta may takip oh?
Ayan, sige, sige, lagay mo lang dyan.
Ganda.
Ito, dami pitsil, oh. Ayan, oh, isa. Oh, dalawa.
Dalawa. Ito na nga lang, dalhin ko to.
Ha?
Hatid ko muna.
Oh, dyan lang muna yan. Ito, lalagyan natin ng ano to. Grabe, ang dami, ayan, oh. Ang gaganda.
<laughs> Uy. Agoy. Sobrang laki to. Hanap tayo ng paglagyan ulit. Grabe dito, ang dami. Ito yung maganda. Ito yung maganda. Kunin natin to. Paglagyan natin.
Ito, may nakuha na rin ako tatlo.
Eh, bigat.
Ito na tayo, oh.
Hanap tayo. Tingnan mo. Hindi ko na alam alin kukunin ko eh.
Kaya nga, eh. Ito.
Ito, hanap ko. Paborito ko talaga platito ngayon. Oh, di ba? Oh. Ang ganda ng mga pares-pares oh.
Nakita akong plato. May nakita akong plato ito. Ito sinasabi ko. Parang may tama to isa. Oh, wag na yan. Ito. Isa. Dua. Tatlo. Medyo luma na to. Pwede pa yan. Hugas lang to. Ito. Grabe. Ano tayo lalagyanan? Lalagyanan. Grabe mga katropa. Daming tapon. Ito lalagyanan natin. Dito muna, dito. Iyan. Agoy, huwag ka matapon. Hatid muna kita. Hatid, hatid, hatid. Hatid. Hatid kita doon. Grabe. Ay. Ito, tawag natin para hindi baka kunin nila. Agoy. Ito mga katropa, pagpipilian ko pa ito mamaya. Kasi may mga basag yung iba, hindi ko pa napilian. Itong plato maganda. Talagang pipili pa tayo. Napakarami. Grabe dito. Oh.
Ang kalain ako pero grabe talaga ako eh.
Uy.
Amoy daga.
Ha? Ayun. Masyado maliit ito. Masyado maliit.
Nahilo ako sa ating mga hinahanap.
Ito na. Pwede ba to? Try natin. Lalaki ng plato. Sobrang bigat na mga katropa kaya hindi ko kinukuha ng malaki. Ito. Oy, ito pala. May paglagyanan, lalagyanan. Ito. Oh, ito. Good to good. Ito, hindi siya good. Ito siya good. Di muna tayo kukuha ng maliliit na baso. Yan. Ito. Ito ay good. Kinukuha ko lang yung good. Ito pa. Aywa.
Terno pa naman sana to. <laughs> Kunin ko na kaya to. Terno. Oh, oh. Oh, oh. Kunin ko na kaya to terno eh. Sayang. Yan oh. Kunin ko na yung terno. Sayang. Ano to? Uy, ganda ng pouch. <laughs> Ayaw ko ng plati, ayaw ko ng maliit na baso, pero sayang yung ano, terno. Oy, ano to? Plastic. Sayang, ganda pa naman. Masyadong mababaw. Ano to? Masyado maliit. Maliit masyado?
Pang dito na lang pa ngayon.
Ah, oo nga, pan ano. Yun. Ayan oh. Sulitin nyo na ngayon. Sulitin nyo na ngayon. Ha? Yun nga lang. Grabe. Ito pa. Ito masyado maliit, wag na to. Ito kasi maganda kasi itong klase mga katropa. Oh. Kaya ganito kinukuha ko talaga. Ganda ng ano, kapihan. Liit naman. Ito sayang. Grabe, nagkalat dito. Oh. Oh. Grabe, dami platito pala. Ito. Sobrang liit naman ito. Ito mababaw. Ito para mas maganda to. Kasi nga, pares-pare. Ayan oh. Ito. Ay, hindi lahat. Nagkaiba. Ito. Ito. Grabe oh. Dami mga baso mga katropa. Grabe. Ayan oh.
Yan, Lodi, dami ah.
Dami. Hindi ko na alam kung ano pipiliin ko eh.
Ito, oh, makatumutan, oh.
Ayun oh, sana ko no. Ay, sino na nigarilyo dyan? May ashtray pa. Oh.
Ang ganda na ano, platito oh.
Nanigarilyo lang ako eh. Kunin ko yan ba? Ito. Oh.
Alam mo yung laman. Magiging laman ng ano ko, pero platito, ano na to eh, pangalan nun?
Ayun oh.
Ah, pan-display.
Pan-display lang.
Pan-display.
Pero okay pa to mga platito na to oh.
Ay, mga plato na yan.
Oo. Kaya wala nang ano to, wala nang intro-intro to.
Grabe. Ay, pares-parehas oh. Lah. Sayang to.
Sana cool ka na lang talaga.
Ay, ano, terno-terno. Ay, hindi. Ano pala to? Para saan naman to? May butas. Pili tayo, pili, pili, pili tayo. Pili tayo dito. Eh. Grabe itong mga pinagtatapon dito. Oh. Yung ano sa mga PVC. Ayan oh. Sa ano to eh. Yung mga sa ginagamit sa ano. Construction. Ganda. Ito. Oh, IKEA oh. Oh. Tatlo. Ayan. Oh. Grabe kiko. Ay! Food warmer. Ito mabuksan. Yeah. Ito may mga bag. Maliliit man ng mga bag. Ito magandang pouch. Ayan. <laughs> May nakita pa akong platito. Ayan oh. Oh. Uy. <laughs> Munti ka na. Munti ka na mabasag. Yan pa mga katropa, oh. Ang ganda oh. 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 Ah, ilang piraso? Lima. Limang piraso. Eh, ito pa. Eh. Hindi. Dalawa, saka tatlong malalim. Ayan oh. Tatlong malalim.
Plastic. Ayan, grabe. Ang dami pa mga katropa, oh. Kaso pinipili ko lang talaga yung ano. Pinipili ko lang yung ilagay natin sa balikbayan box para sulit yung ano, matatanggap nyo. Ganda. Sana hindi mabasag. May takip. Ay, basag ang takip. Ganda pa naman, oh. Oh. Basag lang ang takip, oh. Ayun po. Grabe na to. Grabe.
Grabe, ang daming magagandang ano, no?
Mamili ka na lang, te.
As in, libre, ah.
Libre talaga. Sinasabi ko sa'yo kanina. Kaysa bumili pa kayo. Ang dami kayo pagpipilian. Agoy, hindi ko na mabuhat. Oh my God. Ay, dami ko na. Tropa, dami ko na. Oh, tingnan mo naman. Ah, grabe. Ayun, maganda paglagyan, no? Oo.
Ito na ano, dahil apat ko apat.
Oo. Apat, panalo.
Apat.
Ganda.
Dami na naman ako.
Pagpipilian ko pa. Sayang.
Kaya nga lang pili, hindi ko tapos.
Oh. Kaya nga. So, ayan mga katropa, ayan. Sulit yung pangalawang pulot natin. Ayan, oh. Nadagdag dito. Ito. Lahat ito mga katropa, lahat to. Pagpipilian ko muna yung mga magaganda, yung mga medyo pangit na. Eh ano ko na yan, eh, ibabalik ko, itatapon ko doon. At yun, dito marami, ito, katulad nito, hindi, may mga basag, oh, yan, oh. Magaganda pa naman sana itong gandang kulay. Kaso may basag, ayan, di natin sasama yan. Ito, halos perfect to, buo to nandito, tsaka dito. Ayun, ganda pa to lalagyan na. Ito, may pitsil tayo, ayan, pwede pa. Medyo ano yung takip. Pero pwede pa to. Ay, may tama pala mga katropa. Mamaya, tingnan natin mamaya. Ito, may mga baso maliliit oh. Lahat to, malalagay natin sa balikbayan box. Sa, ano, yung mga goods pa mga katropa, yung mga goods pa, yung mga gandang ano, ganda pa, buo. Ayan. Ito pagpipilian natin. At yung mga katropa, like and share lang po sa ating mga video para sigurado po kayo makasali sa ating parapol. Lahat ng magko-comment po simula ngayong April, yung mga upload ko, yung mga nagko-comment, Titingnan ko po lahat yung nagsishare doon. Ililista ko po yon. At maliban doon, magla-live din tayo para sa pa-entry. Para maliban doon sa mga nag-comment, entry na rin yon. Sa mga nag-share po, ayan. At sa live natin, pa-entry natin, kung sino nandun, kasali sa ating ano, paraffle. At pagdating ng April katapusan, magpaparaffle na po tayo, ayan. Maswerte po kung sinong mabubunot natin, ayan. At yun mga katropa, ayan, wag don't forget, like and share sa ating mga video, mga katropa. Don't forget to like and share sa ating mga video. At subscribe po sa mga bago dyan, baka naman. At yun mga katropa, medyo mahaba ang video natin, ayan. Kita-kits ulit tayo on my next vlog. Ayan, meron pa tayong pangatlo. Tayo mag-iikot pa ulit kasi napakaraming tapon ngayon. At yun mga katropa, hanggang dito na lang. Bye-bye.